Anong masakit sa paghihiwalay ng magpartner matapos ang isang matagal na relasyon?
Eh, kaya lang di mo pa na-experience yun, Sean, eh.
Pero kaya.
6 months lang.
Ha?
Kaya naman.
Kaya daw niya.
Sure ka dyan?
Kaya daw niya sagutin.
Yes.
Babawi ka dito?
Yes, pwede pakiulit.
Pakiulit lang daw, pakiulit. Oh.
Huwag mo siyang piliin tapos igagas ka namin dito sa isang araw. May ex ka, di ba?
May ex.
Yeah.
Pero yung mukha mo, naka-blur lang din yung dito. Be-blur kita, buwisit ka.
Siya yung blur mo, siya yung guest.
Oh, siya yung guest pero blurred ka. Di ka makikita. Kahit sa mga bahay. <laughs> So ano daw ulit yung tanong mo?
Anong masakit sa paghihiwalay na magpartner matapos ang isang matagal na relasyon?
Yeah. <laughs> Siguro ano, sobrang overthinking o laging hindi kayo magkasama. Kasi pag hindi kayo magkasama, wala nang love yun.
Ama na, akla. Dito na tayo kay ano.
Tinatanong yung ano yung masakit?
Huwag mo na ipaliwanag, di niya naiintindihan.
Overthinking daw.
Tandaan mo, hindi ka mauunawaan ng bangag. Tandaan mo.
Sige, Sean, sasabay na
Bangag sa antok to, hindi pa natulog yata noong 12 hours to.
Nico.
Masaya ka na doon, Sean, sa sagot mo. Oo, tamo, saya siya
Yeah.
Tamo, okay.
doon. Nico, ano daw ba ang masakit sa paghihiwalay ng o pag nasira isang mahabang relasyon?
For me po, yung connection na na-form nyo is kailangan mawala. Yun yung pinakamasakit. Kasi, di ba, like, if you've been in a relationship for 10 years, yung connection na yun sobrang solid na. And now, kailangan mo i-imagine yung sarili mo na wala na yung tao na yun. So, for me, yun po yung pinakasayang sa long-term na relationship.
Yun din yung sinabi ko, di ba? Yung paano may breaking yung routine, di ba? Yung kasanayan mo, yung connection mo sa lahat ng bagay na nakapagpapaalala sa kanya sa iyo. Edward.
Ako po kasi, pag naging girlfriend ko po yung, di ba, si Juliana, I treat her as my family na. So imagine if we broke up after a very long relationship, it's like losing a family. It's for me. So that's how it hurt. It will hurt me badly if nawala siya sa buhay.
Oh, ang ganda na naman ang sagot ng 2 and 3.
Oo. Grabe.
Sangayon ka ba? Maganda yung sagot nila. Maganda yung sagot.
Dalawa.
Ha? Ikaw? Pero ikaw ang pinakamasaya. Favorite ka namin.
Oo.
Favorite ka na, oh, di ba?
Favorite ka na madlang people.
Isasali kita sa flip-top sa isang araw. May kilala ko organizer. Ako bahala doon. <laughs> Juliana, kanino mo ibibigay yung green flag?
Kay Trina.
Ay! Bago na kay Trina dahil.
Ang hirap. Nahirapan ako sa kanilang dalawa.
Ah, dalawa
Dalawa lang talaga. Tatlo sila.
Pwede bang dalawa?
Tatlo yung kasali.
Ay, kasali si Sean na.